Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Doctor Gabriel Mendoza, at ngayon ay ating tatalakayin ang paksang ang malihim na benepisyong hugas-bigas sa kagandahan. Teka, sandali, huminto ka muna. Ano yung ginagawa mo? Alam mo ba na yung malabong tubig na itatapon mo sana sa lababo na inaakala mong tira-tira lang ay isa sa mga pinakatatagong sikreto sa pagpapaganda ng mga kababaihan sa Asya sa loob ng libu-libong taon? Nagsasayang ka. Oh, tama ang narinig mo, tinatapon mo ang isang milagrosong tubig, isang libreng produktong kagandahan na maaring mas epektibo pa kaysa sa mamahaling cream na iniingatan mo sa iyong mesa. Milyon-milyong kababaihan ang gumagamit nito para makamit ang maputi at makinis na balat, at makapal at makintab na buhok, pero madalas natin itong hindi sinasadyang itinatapon araw-araw. Sa araw na ito, ibubunyag ko sa iyo ang lahat ng katotohanan. Gagabayan kita sa bawat hakbang, sa pinakadetalyadong paraan, para gawing isang lihim na sandata ang tinatapon na tubig na ito. Ito ay tutulong na paputiin ang iyong balat, makabuluhang paliitin ang iyong mga pores, at ibalik ang sigla at lakas ng iyong tuyo at nasirang buhok. At ang resulta, makikita mo ito ng malinaw sa loob lamang ng pitong araw. Pakiusap, manatili ka hanggang sa dulo dahil sa huling bahagi, may ibibigay akong espesyal na regalo sa iyo. Hindi lang ito ordinaryong tip, kundi isang pinahusay na formula, isang sikreto na gagawing isang makapangyarihang anti-aging serum para sa balat, ang ordinaryong hugas-bigas. Nakatumbas ngang mga produktong nakakahalagang libu-libong piso na hindi mo mahahanap kahit saan. Ito ang aking pangako. Kung handa ka nang tuklasin ang sikretong ipinasa sa bawat henerasyon, at kung naniniwala kang sa kalikasan nakatago ang mga pinakamahuhusay na solusyon, gawin mo ito ngayon, pindutin ang like button at i-share ang video na ito sa iyong nga mahal sa buhay. Ang maliit na kilos na ito ay maaaring makatulong sa kanila at sa iyo na makatipid ng malaking halaga at matuklasan muli ang tunay na likas na kagandahan. Ano nga ba ang espesyal sa ordinaryong at malabong tubig na ito para tawagin kong milagrosong tubig? Ito ba ay isang pagmamalabis? Hindi. Pinatunayan ng modernong agham ang alam ng ating mga ninuno base sa kanilang karanasan, ang hugas-bigas ay isang tunay na kayamanan. Puno itong nga bitamina, lalo na ang vitamin B one, B three at B nine. Sagana rin ito sa mga mineral at hindi mabilang na mahalagang amino acids. Ngunit ang tunay na bida rito ay isang compound na tinatawag na inositol. Napatunayan ng nga pag-aral na ang inositol ay may kakayahang pasiglahin ang paglago ng selulang balat, pabagalin ang proseso ng pagtanda, at mapabuti ang sirkulasyon ng dugo. Ang resulta, isang kutis na mamula-mula, makinis, at nagliliwanag mula sa loob. Naitanong mo na ba sa iyong sarili kung bakit ang kutis ng ating mga lola noong unang panahon ay napakakinis, maputi, at halos walang pores? Ang kanilang sikreto ay hindi galing sa malayo. Ito ay nasa tasa ng hugas-bigas na ginagamit nila araw-araw. Ginagamit nila ito bilang facial wash at bilang isang mahalagang toner. At ngayon, ituturo ko sa iyo kung paano gawin ang pareho. Kapag nahugas kang bigas para isaing, tandaan ito, ang unang hugas ay dapat nating itapon. Ito ay dahil maaring may alikabok, dumi, o iba pang kontaminasyon na ayaw nating ilagay sa ating balat. Ang kailangan natin ay ang pangalawang hugas. Ito ang pinakamahalaga. Pagkatapos mong salain ang pangalawang hugas ng bigas, mayroon kang dalawang paraan para gamitin ito sa iyong balat. Ang una at pinakamadaling paraan ay gamitin ito bilang iyong pang-araw-araw na facial wash tuwing umaga at gabi. Sa halip na gumamit ngang mamabubulang sabon na maaring makatuyong balat, gamitin mo ang hugas-bigas. Dahan-dahang kumuhang tubig at imasahe ito ng paikot sa iyong mukha sa loob ng isang minuto. Ang maliliit na butil nga almirol mula sa bigas ay magsisilbing banayad na exfoliant na tumutulong na alisin ang dumi at sobrang langis nang hindi sinisira ang natural na proteksyon ng iyong balat. Pagkatapos, banlawan agad ng maligamgam na tubig. Mararamdaman mo agad ang pagkakaiba. Ang iyong balat ay hindi magiging tuyo o mahigpit, sa halip ay magiging malambot, hydrated, at kapansin-pansing mas maliwanag. Ang pangalawang paraan ay mas matindi. Gamitin ito bilang isang essence o toner para paliitin ang mga pores. Pagkatapos mong salain ang hugas-bigas, hayaan mo itong nakatayo sa loob ng isang oras. Mapapansin mo na ang puting almirol ay tutungo sa ilalim ng lalagyan. Dahan-dahang itapon ang malinaw na tubig sa ibabaw. Ang gagamitin natin ay ang malapot at parang gatas na bahagi sa ilalim. Ilagay ito sa isang malinis na bote at itago sa ref. Gabi-gabi, pagkatapos mong maghilamos, maglagay nito sa isang cotton pad at ipahid sa buong mukha. Bigyan ngang espesyal na atensyon ang mga lugar na may malalaking pores tulad ng gilid ng ilong at pisngi. Ang ferulic acid, isang malakas na antioxidant na natural na matatagpuan sa bigas, kasama ang inositol, ay gagana bilang isang natural na toner. Ito ay tutulong na unti-unting paliitin ang malalaking pores at pakalmahin ang anumang pamumula o iritasyon. Gawin mo ito ng tuloy-tuloy sa loob ng pitong araw at mamamangha ka sa makikita mo sa salamin. Naalala ko ang kwento ng isa sa aking mga pasyente rito sa Pilipinas. Matagal na siyang nakikipaglaban sa akne at mga pekas na dulot nito. Sinubukan na niya ang lahat ng mamahaling produkto ngunit wala pa ring nangyari. Sa puntong nawawalan na siyang pag-asa, sinunod niya ang payo ng kanyang lola na bumalik sa pinakapangunahing paraan, ang paghilamos gamit ang hugas-bigas. Alam mo ba, Sa loob lamang ng dalawang linggo, ang kanyang namamagang mga tigyawat ay nagsimulang humupa at higit sa lahat, ang kanyang mga pekas ay kapansin-pansing naglaho. Ito ay dahil sa natural na kakayahan ng bitamina B sa hugas-bigas na magpaputing balat at labanan ang pamamaga. Isang solusyon na walang gastos pero mas epektibo pa kaysa sa mga mamahaling treatment. Pero teka muna, huwag mong isipin na diyan lang nagtatapos ang na benepisyo nito. Kung ang hugas-bigas ay isang regalo para sa balat, isa itong himala para sa buhok. Nakikipaglaban ka ba sa tuyo, nasisira, madaling maputol, at walang buhay na buhok? Gumagastos tayo ngang libu-libong piso para sa mga premium na shampoo, conditioner, at hair mask, ngunit ang resulta ay hindi pa rin kasiya-siya. Ang sikreto ay nasa dalawang salitang ito: pagbuburo, fermentation. Uh, ang fermented na hugas-bigas ang susi. Ang paraan ng paggawa ay gamitin ang parehong pangalawang hugas ng bigas. Ngunit sa halip na gamitin ito kaagad, ilagay ito sa isang garapon o bote, takpan ito, at iwanan sa temperatura ng silid sa loob ang dalawampu't apat na oras o hanggang sa magkaroon ito ang bahagyang maasim na amoy. Iyon ang senyales na kumpleto na ang proseso ng pagbuburo. Ano ang ginagawa ng pagbuburo? Pinapababa nito ang P H level ng hugas-bigas, na ginagawa itong perpektong akma sa P H level ng ating buhok. Higit sa lahat, ang prosesong ito ay lumilikha ng isang sangkap na tinatawag na pitera, isang compound na mayaman sa mga bitamina at amino acids na madalas mong maririnig sa mga mamahaling Japanese skincare brands. At ito ang paraan kung paano mo ito gagamitin. Pagkatapos mong mag-shampoo gayang dati, banlawan itong mabuti. Ngayon, kunin ang fermented na hugas-bigas maari mong haluan ng kaunting maligamgam na tubig para mas madaling gamitin at dahan-dahang ibuhos sa iyong buhok mula sa anit hanggang sa dulo. Ang pinakamahalaga, gamitin ang iyong nga daliri para imasahe ito sa iyong anit sa loob ng limang minuto. Ang inositol ay sisipsip ng malalim, na tumutulong na ayusin ang manasirang follicle ng buhok, at ang protina mula sa bigas ay babalutin ang bawat hibla, na agad itong pinapatibay. Pagkatapos imasahe, ipunin ang iyong buhok at takpan ng shower cap sa loob ng lima belas koma dua minuto. Panghuli, banlawan itong mabuti ng malamig na tubig. Huwag mag-alala sa bahagyang maasim na amoy. Ito ay mawawala kapag natuyo na ang iyong buhok. Sa unang paggamit pa lang, habang basa pa ang iyong buhok, mararamdaman mo na ang pagkakaiba. Ito ay magiging mas malambot, mas madulas, at hindi na magkakabuhol-buhol. Pagkatapos ng pitong araw o katumbas ng dua koma tiga paggamot, Ang iyong buhok ay makakaroon ng malaking pagbabago. Ito ay magiging mas makintab, mababawasan ang paglalagas, at magkakaroon muli ng bigat at buhay. Ito ay isang intensive hair restoration therapy na maaari mong gawin sa bahay ng walang gastos. Gayunpaman, para sa pinakamabisang resulta at, higit sa lahat, para sa iyong kaligtasan, may tatlong napakahalagang bagay na dapat mong tandaan. Ito ang mga pinakamahalagang paalala. Una, at ulitin ko, gamitin lamang ang pangalawang hugas ng bigas. Ang unang hugas ay maaring may alikabok, ipa, at posibleng mga kemikal o pestisidyo na ayaw nating mapunta sa ating mukha at anit. Pangalawa, ang hugas bigas ay isang natural na produkto. Wala itong preservatives. Ibig sabihin, madali itong masira. Kahit na para sa balat o buhok, pagkatapos ihanda, dapat itong itago sa isang malinis na lalagyan na may takip sa loob ng ref. At tandaan, dapat itong gamitin sa loob ng tiga koma lima araw lamang. Kung lumampas na dito o kung mayroon na itong mabahong amoy, itapon na ito at gumawa ng bago. Huwag manghinayang. Pangatlo, bagamat ang hugas-bigas ay itinuturing na napakabanayad at angkop para sa lahat ng uri ng balat, kahit na sa mas sensitibo, iba-iba pa rin ang reaksyon ng bawat tao. Bago ito gamitin sa buong mukha o anit, magsagawa muna ng isang maliit na patch test. Maglagay ng kaunting hugas-bigas sa isang sensitibong bahagi ng balat, tulad ng likod ng tainga o sa loob ng siko. Hayaan ito sa loob ng dalawampu't apat na oras. Kung walang senyales ng allergy, walang pangangati, pamumula, o iritasyon, maaari mo na itong gamitin nang walang alalahanin. Laging unahin ang kaligtasan. At ngayon, natuklasan natin ang isang tila nakalimutang sikreto. Nakita natin kung paano ang isang simpleng bagay na madalas nating itinatapon ay may kakayahang baguhin ang ating balat at buhok sa isang kamangha-manghang paraan mula sa pagiging isang pampaputing facial wash at pore minimizing toner hanggang sa isang premium na hair restoration mask. At ngayon, bilang pasasalamat sa iyong pananatili hanggang sa huli, tulad ng ipinangako ko, narito ang isang espesyal na regalo, isang pinahusay na formula para sa iyo. Kumuhang papel at panulat. Sa halip na gamitin ang fermented na hugas-bigas para sa buhok lamang, gagamitin natin ito para gumawa ng isang D I Y Pitera serum para sa mukha na napakabisa lalo na para sa balat na may mga senyales na pagtanda o mapurol. Gamitin ang fermented na hugas-bigas ang naiwan sa loob na V F T C na oras. Magdagdag ng tiga patak ng purong tea tree oil kung may problema ka sa acne, o tiga patak ng purong vitamin E oil maaari mong pisilin mula sa isang kapsula kung ang iyong balat ay tuyo at may mga pinong linya.
Haluing mabuti ang sangkap na ito. Kakagawa mo lang isang sariwang serum na may napakalakas na antioxidant at skin rejuvenating properties. Gamitin ito bilang iyong toner o essence pagkatapos maghilamos sa gabi. Makikita mo ang pagbabago sa iyong balat sa isang gabi lang. At mayroon pa akong isa pang regalo. Naghanda akong isang detalyadong gabay sa tatlong magkakaibang intensive hair mask recipes mula sa HugasBigas. Kasama ang isang formula para sa balakubak, isang formula para pabilisin ang pahabang buhok, at isang formula para sa buhok na may kulay. Para makuha ang gabay na ito ng libre, gawin lang ang simpleng hakbang na ito, mag-comment sa ibaba ang lihim ng kagandahan. Mag-comment lang ng lihim ng kagandahan at ipapadala ito sa iyo ng aking team. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at ang notification bell sa tabi nito dahil marami pa akong ibabahaging mga tip tungkol sa kalusugan at kagandahan mula sa kalikasan sa mga susunod na video. Paki-like at share na rin ang video na ito dahil ang kaalaman ay para ibahagi. Salamat sa pakikinig.